Sir, grabe naman, sir. Imposible naman magagawa sa akin ng anak ko yun eh. Tsaka sir, three hundred K? Ano? Ah, ganun-ganun lang yun, sir. Hello, sir? Sir, bakit naman ganun? Sir, nalimas yung pera ko sa bangko. Sir, pinag-ipunan ko naman yun eh. Tsaka imposible mawala yun, sir. Dalawa lang kami ng anak ko yung may alam dito. Opo, sir. Sir, sir, please. Ah, sir, pa, pa, pa-double check na lang, sir. Kasi imposibleng mawala yun, sir, eh. Tsaka imposibleng kunin ng anak ko yun. Sir, malaking halaga to, sir. Sir, almost three hundred K yung nalimas sa pera ko, sir, eh. Hindi naman ganun basta-basta yun, sir. Pinag-ipunan ko yun, sir. Sir, please. Pa-check naman ako. Sir, para sa birthday ng anak ko yun, eh. Opo, sir. Sir, open pa po ba kayo, sir? Sige po, sir. Pupuntahan ko na lang po kayo. Opo, ah, para ma-check po natin kung sino talaga kumuha ng pera. Posible naman yun, sir, eh. Opo, sir. Sige po. Okay, sige. One.
Okay, class, that's all for today, and see you guys tomorrow.
Thank you po, sir. Bes, napanood mo na ba yung M V ng B T S? Yung bago?
Hindi pa.
Hindi mapanood ko sa'yo. Tingnan mo, tingnan mo. Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Ang pogi! Bes, nabalitaan mo ba? May concert daw sila sa Singapore. Ang layo nga eh. Sa tingin mo, magkano yung ticket dun? Gusto ko sanang pumunta eh.
Speaking of... Tada! Nakabili ako, bes!
Bes, totoo ba to?
Siyempre!
Bes, magkano bili mo? Gusto ko din.
Hindi ko lang alam, bes eh. Kasi si Mami yung bumili sa akin. Sinurprise niya ako, pang graduation gift daw. Kasama na yung flight, tsaka yung hotel, tsaka itong ticket.
Sana all. Buti ka pa, may ganyan. Wala kasi akong pera eh. Yung pera ko kasi, ito lang. Tada! Bes, madami akong pera!
Makakabili na rin ako ng ticket, makakabili na rin ako ng pang-flight, makakabili na rin ako ng pang-hotel, pati yung pagkain natin, bis. Sa tingin mo magkano yung ticket? Kasya na kaya tong pera ko? Mga three hundred k.
Eh, Bes, saan mo naman nakuha yan? Eh, ang kuripot-kuripot ng daddy mo. Hindi ka nga mabilan ng bagong cellphone.
Ah, pinag-ipunan ko to, bes. Tapos, nakadiskarte na rin ako ng isang araw. Kaya yan, ang dami kong pera. Kasya na kaya to?
Eh, total, madami ka namang pera. Tara, kumain tayo. Libre mo ako.
Ah, sige, lilibre kita. Konti lang ha, kasi baka wala na akong pabili ng ticket. Tara, tara. Tara na. Gutom na ako eh. Doon tayo sa mamahalin, libre ko na.
Ayun, ah, Mister Olivar, ah, base sa system namin, lahat ng transaction mo is legit.
Sir naman, pa, pa, paano maging legit, sir? Eh, nakapasbook ako, sir, oh.
Mister Olivar, for your information, lahat ng transaction namin dito sa TBON Bank is secured. Teka, matanong kita, bukod sa'yo, sino pa ang may access sa account mo?
Sir, um, bukod sa akin, sir, eh, yung anak ko lang naman eh. Siya lang naman yung may alam tungkol sa account ko.
Um, patingin nga ng passbook mo. Kasi wala naman ako dito nakikita na ano, na glitch. Oh, parehas sa parehas ang lahat ng transaction. Well, um, by the way, uh, wala na akong maitutulong sa iyo, Mister Olivar. Medyo, bakit hindi mo tanungin ang anak mo?
Sir, grabe naman, sir. Imposible naman magagawa sa akin ng anak ko yun eh. Tsaka, sir, three hundred K? Ano? Ganun-ganun lang yun, sir?
Well, Mister Olivar, base sa system namin, hindi ito winidraw by passbook. Winidraw ito by online banking.
Online banking? Sir, paano mangyayari online banking? Eh, wala akong alam kung tsaka, kaya nga ako nag-passbook, sir, eh. Mali-mali naman ata yan, sir, eh.
Well, bakit hindi mo tanungin ang anak mo? Total, siya naman ang nakalagay dito na may authorization.
Ganun po ba, sir? Magagamit through online kahit nakapasbook ako?
Yes.
Ah, sige po, sir. Ah, tanungin ko na lang muna yung anak ko. Ah, salamat po, sir.
Pasensya ka na. Ah, wala kami magagawa dito.
Sarap ng pagkain natin, no?
Kaya nga, bes, busog na busog ako.
Uy, next time ikaw naman ng libre, ah.
Oo. Pagka,
Bes, naka-open ba yung bag ko kanina?
hindi naman ata.
Di ba sinarado ko to kanina? Tapos iniwan ko yung pera ko dito kasi konti lang yung dala ko, di ba?
Sigurado ka ba, Bes? Hindi mo dinala? Or baka naipit lang?
Bes, bes, wala talaga yung pera ko dito eh.
Check mo nang maigi, baka nandyan lang.
Hindi, bes, ini iniwan ko talaga dito eh. Bes, kinuha ko pa yun kay Papa. Lagot ako. Um, Sinex, nakita mo ba yung pera ko dito?
Ha? Ha? Ba't kukunin pera mo? Nandito lang ako, wala namang pumupunta dyan eh. Isa lang ako dito.
Wala bang dumaan dito? Nagbukas man lang ng bag ko.
Wala. Wala, wala. Hindi ako yan.
Bes, bes, kahit hindi ko na ako makapunta ng concert, makuha ko lang yung pera na yun. Lagot ako kay Papa.
Um, Bes, tara pumunta na lang tayo sa Lost and Found. Baka may nagbigay doon.
Tara. Okay lang po kayo, Tay?
Hindi, nak eh.
Ano po to, Tay?
Passbook natin yan, nak. Pumunta ako kanina sa bangko. Nawawala kasi yung pera ko dyan eh. three hundred thousand. Sabi naman, wala daw nakikitang glitches dun sa system nila. Tapos sabi, tatanungin kita kasi ikaw lang yung authorized person na pwedeng kumuha ng pera. Di ba, anak? Hindi mo naman magagawa sa akin yun.
Tay, ako po kumuha ng pera eh.
Ah, ano?
Tay, sorry po. Gusto ko lang naman po sana pumunta ng concert sa B T S po. Kaso tay, sa Singapore pa po kasi yun. Tapos yung mga kaibigan ko pa pupunta sila lahat. Nainggit lang naman po ako, tay, kaya kinuha ko po yung pera. Tsaka tay, di ba sabi niyo po para sa akin naman po yan?
Oo, anak. Kaya ko nga pinag-ipunan to para naman talaga sa'yo eh. Dapat sinabi mo naman sa akin kung ikaw yung kumuha, hindi yung pupunta pa ako sa, sa bangko para tanungin kung sino yung kumuha ng pera tapos malaman-laman ko ikaw pala. Oh, nasaan na yung pera?
Yun nga po, tay eh. Hindi ko po alam kung nasan yung pera.
Ano?
Iniwan ko lang po dito sa bag ko, tay. Tapos pagbalik ko po kanina sa school, wala na po siya. Hindi ko po alam kung saan talaga, kung sino po yung kumuha. Nagtanong po kami sa school. Wala daw po silang nakita. Sorry po, tatay.
Sorry po.
Ba naman yan, nak? Pinag-ipunan ko nga yun para sa birthday mo. Alam ko paborito mo yung B T S na yan. Tapos ngayon, nawawala na naman.
Sorry po, Tay. Hindi ko po alam kung gagawin ko, Tay. Sorry po. Sorry po.
Eh, hayaan mo na. Wala na tayong magagawa dyan. Nawala na eh. Huwag ka mag-alala. Mag-iipon ulit yung tatay. Para sa'yo.
Sorry po, Tay. Sa susunod po, sasabihin ko muna sa inyo. Or hindi ko naman po siguro kailangan pumunta sa mga ganong concert. Mas madami pa po tayong kailangan bayaran para sa perang yan.
Tama ka, anak. Sa susunod, kung gagawin mo yun, magpaalam ka muna sa akin para at least hindi na ako mag-abala pa pumunta ng bangko, mag-alala. Okay?
Pangako po tayo, hindi na mauulit.
Halika nga dito. Huwag ka na umiyak. Yung pera, madali lang kitain yan. Kaya huwag ka na umiyak. Tama na.
Sorry.